Hello, mga ano, mga kamigo-kamigo. Si Atan pala, kinuha kong labor.
Kain lang.
Oo. Oh, yung mga ano, Tan. Ano yun? Kailangan mamaya saraduhan yan, mamaya baka nakawin, ha? Ito yung lock. Pala dito sa ano, pwesto. Malapit sa kalsada.
Ganda nga yun.
Ha?
Ganda, malapit sa kalsada.
Malapit sa kalsada. Ito ko sa kalsada sa pwesto ko. Ha? Ano yun, Atan? Ito pa yung ano, Atan, oh, mamaya makasugatan. Kuhain mo tan dito, Tan. Ayan. Mamaya makasugat ilagay sa gilid. Kasi yan, hindi naman yan sa yung ano na yan. Si Bosyet, pinagawa ko sa ano, pwesto sa ano, kalsada, tindahan. Tindahin ko si Jonathan ng balot. <laughs> Balot. Tapos yun, furniture sa harap. Tapos gasolinahan. Sa may kanto, gasolinahan. Ayan. Ang ganda ng view. Atan. Para ano, tagahawak si Atan, tagahawak. Ayan. Tagahawak ng ano. Para may tindahan maganda. Dito ka magtinda ng balot. Tinda ng balot. Balot, tapos manok, manok, isda, baboy, tilapia. O, di ba? Ganon. Andun, oh. Maganda yung mga paninda, oh. Kabila, ganda. <laughs> Ay, pas muna, busing. Pas muna. Inayos-ayos ko yung ano kasi para maayos-ayos yung tindahan ni Jo. Kasi para hindi masuk, anuan. Pas muna ako, be. Pas muna, pas. Mga lamisa, naiwan ng mga lamisa. Oh, bubuksan to. Maganda to. Si Jonathan, patindahin dito ng balot. Tapos tilapia, bangos, karne baboy, kinilo. Tapos manok, Tan. Kailangan magtinda dyan para araw-araw may kita, may pera lagi. Di ba? No? Lagi may kwarta.
O, saka, no, makahanap pa siya ng, ano, mga asawa, no? Okay.
Oo, mag-asawa ng araw.
Oo, kasi para ang babae magkagusto sa'yo. Ganun yun. Hello, mga kamigo, kamiga. Good vibes lang. Si nanay naman, mamaya naman si nanay. Dito sa may bahay lang. Naman si nanay, mamaya. Jo, yung mga, ano, may wala walis dyan. Yung mga bato-bato, mga bato, mga ano ba yan, mga makapako dyan. Hello! Paring Bobby, kumusta? Yung ano, bahay ko, ha? Okay, okay. Dito muna. Kuhain mo dyan sa loob. Hello, boss. <laughs> Kapitbahay. Eh, shout out si Bossing. May-ari ng gasolinahan.
Sino ba dito, Mark?
Ha?
Sino ang magtitinda?
Si Jonathan, patindahin kong balot. Si Jonathan, Pogi TV. Oo.
Pero ikaw ang may puhunan.
Ha? Oo, puhunan ko. Magtinda daw siya kasi para may kwarta. Ayun, si, ano, paring Babe, may-ari ng ano, ng furniture shop. Furniture shop. Yan. Sige, pre, ha? Muna. Dito kami. Sa nanay, kasama si nanay, si Jo. Tulong-tulong ko. Yung ano doon, Jo, ano mo doon? Yung buhangin, simento. Asawa ko nandyan din, asawa ko tumulong din, asawa ko. Ano man si Pusit, nagwe-welding. Kanya-kanya kaming ano, kanya-kanya kaming kilos. Si nanay. Nandito rin si nanay. Sama. <laughs> Kasi ayaw ni nanay na naiiwan din siya doon. Sama din siya. Ha? <laughs> Lagi niya kasama yung Pizza Hut. <laughs> Yung Pizza Hut kasama lagi. Pusit. Welding. Tindahan. Atan. Linis si Atan doon. Sa loob. Asawa ko. Ani? Ani? <laughs> Si Darling ko. Gumagawa din siya kasi kailangan eh. Pinapatulong-tulong ko siya. Yan, kuhain mo yan para yan yung ano dito, padlock.
Mamuna lang siya doon sa loob. Ay. Ay. Wala nga ako sa loob kasi para ano, para matuto si Jonathan. Ano, nag-uusap. Ay, ano, buhangin. Yung simento nandun sa loob. Sige, magsimento na muna kayo. Sige. Sige. Salamat. Ito na si Atan, snack na nila. <laughs> Nag-snack pa. Tapos mayroon pa akong binili doon sa amin naman. Bukod naman yun sa akin. Ikaw, Nay, kumain ka na, Nay. Kumain ka na? Kain na daw. Magawa kami dito. Ay, pwesto sa tindahan. Ay. Si Ata na kumain, si Ata na ubos na. Si nanay kasi, ano, dalawa na lang natira eh. Kinain nila. Ako, di pa ako nagkain, sila lang. Oh, nanay! Ubos niyo na yan. Sinama ko si nanay sa pag ano, kinuha ko si Atan na helper. Siya sa kalsada. Gawa kasi ako dito yung darling ko rin. Snack muna, snack. Gutom na eh. Tubig dyan. May tubig na lang tayo ba? Bawal soft drink. Ingay pala dito kasi asawa ko gumagawa rin. Tinutulong-tulong ko yung asawa ko.
Sarap, Nay. Sarap. Kaya si nanay. Mahilig pala sa pizza si nanay eh. No? <laughs> Mahilig pala sa pizza. Tan, ano mo sa nanay na muta? Punasan mo muna. Yan, yan, yan. Di ka nakadala ng ano, yung tawag doon yung tissue. Yan, kinuha ko si Atan helper, kasama-sama, patulong-tulong lang doon. Yan, tapos si nanay naman, ano, pinasama ko rin dito. Malilim naman dito eh. Tan, doon na, ano ka na, Tan? Doon ka na. Para matulong-tulong doon. Yan ka lang muna, nanay. Ito sa... <laughs> Gutom si boss yan. Mamaya ang gabi, tapon ng basura, ha? Tan, mamaya, hindi, kahit ako na lang pala magtapon. Malapit lang basurahan. Wala pa rin. Tapos magsisimento tayo mamaya doon sa loob. Magsisimento. Yung mga basag-basag na ano, yan, yun na lang ang, eh, ano doon na, para walang butas. Simento. Yan si nanay. Kumakain si nanay ng ano eh. Sarap ng kain ni nanay ng ano. Sarap ba ang pizza, nanay? Sarap. Ah, paborito mo pala yung pizza.
Na?
Paborito. Kain ka lang. Kain ka lang. <laughs> Pasuway si Atan, oh. Saan kayo pupunta yun? Bibili na naman ng soft drinks yun. Ikaw, bawal, bawal ha. Bawal. Tubig lang. Ay, ang tubig mo. Ay, okay na. Tubig lang. Si Atan, mahilig ng soft drinks. Hayaan mo na lang yun siya. Ikaw, bawal. Ikaw ha. Pati milk tea, bawal. Tubig lang. Inom ka na ng gamot. Kanina. Ah. Tapos mamayang gabi, inom ka gamot ha. Inom ka gamot mamayang gabi. Yan si nanay. Mahilig talaga magkain pala ng Pizza Hut eh. Yan ang paborito mo. Yan. Yan ay paborito ni nanay, oh. Sarap. Yan. Baka makaano. Eh, bakal pala dito mamaya. Baka maano. Tatama yung bakal. Oh, ba't ayaw na yung ano, boss yan?
Doon sa kabila. Gasolinahan. Anong ginawa mo, Tan? Jonathan. Gala ng gala. <laughs> Nag-video ka na ba? Upload kay nanay. O, ubos na. Tubig, tubig. Tubig. Punasan mo si nanay. Dapat lagi magdala ng tissue. Ano mo?
Na-upload mo na yung kanina dun eh.
Ha?
Na-upload mo na.
Oh, yung isa ko kasi na-erase eh. Yung isa ko, pag ano ko, pag charge, kasi nalubat, napindot ko yung ano sa camera ko, sa picture ba. Ipindot yung isang video kanina. Kaya nag-video ako ulit na lang. Pasa ko na sana. Nalubat. <laughs> Nalubat kanina. Sinarge ko muna. Nalubat ang cellphone. Okay na. Okay na. Gwapa ni nanay, oh. Sabi mo, gwapa.
Yeah.
Gwapa si nanay. Gwapa si nanay. O, di ba? Ay, may, ano, Tan? Kasi nanay, kabila. Ano mo? Bukas, nanay, gusto mo ba maligo tayong dalawa? Gusto mo maligo tayong dalawa? Ayaw mo akong kasama? <laughs> Hindi nga, maliligo tayong dalawa. Tayong dalawa maligo.
Wala.
Oo, dalawa tayo maligo. Gusto mo? Sige, bukas ligo tayong dalawa, ha. Update ko kayo bukas. Maliligo kami ni nanay bukas. <laughs> Liligo kami ni nanay, kaming dalawa. Ha? Dalawa tayo maliligo bukas. Update natin sila para masaya sila, nanay, no?
Opo.
Oo, opo daw. <laughs>
Bye.
Salamat sa nagmamahal.
Alan.
Salamat sa nagmamahal.
Ada. Bye-bye.
Love you.
I love you.
Oh, di ba? Ito, Tan.
Salamat sa mama sa amin. Lalo na sa mama ko.
Oo. Kumusta ka naman, Tan?
Ayos lang.
Tulong ka na doon. Tulungan mo muna doon sa loob. Tulong ka muna doon sa loob. Inaano ko sa Tan para maano siya, yung matuto siya mag ano, tulong-tulong. Na ano, yung utus-utusan siya Tan para matuto siya. Kung halimbawa, gusto ni Atan magtrabaho, magsama-sama siya, matuto din siya. Balang araw, matututo siya. O di ba, ganun na lang gagawin. Pinawisan ako. Nanay, pinawisan ako. O, ayan, magkwentuhan tayong dalawa.
<laughs> Sabi ko magkwentuhan kami na dalawa. Lagi man tayo nagkukwentuhan. Di ba? Yung damit pala bukas, di ba maliligo tayo? Bukas yung damit isuot ko sa'yo, ha? Di ba? O, di ba? Maganda yun. Tapos, anuhan kita ng pulbos. Para lagi kang mabango. Ha? Tapos, pulbos. Kahit saan ka nagpunta, mabango ka. O, di ba? Bango siya, nanay. Na may ano pa ito, may lagyan kita dito ng ano, nay. Gusto mo hikaw, nay? Ay, ayaw ni nanay. Ayaw. Nanay.
Bye-bye.
Bye-bye daw. O, sige na, bye-bye na. Ingat kayo lahat. Salamat.